Magandang gabi po.
Yes, good evening, brother.
Opo, sandali po, i-open ko lang yung video. Ayan.
All right.
<laughs> Opo.
Papa.
Actually, ako yung nag-testimony nung minsan.
Sige po.
Yeah, ito pong si Brother Angel. Mayap a bengi po, Brother Angel.
Oh, mayap a bengi po, Brad Teddy. <laughs> Kapampangan from Concepcion, Tarlac, tama po ba?
Opo. Yes po. Yes po, bro.
Dakal a salamat po.
Opo.
Banggit ku na po kang sister ku, i Sister Pines. Pota po, kukutang ne kasi kaya, no? Tinatanong yung i misis yu nung ninu kanu, para tawagan yata nung kaya. Later po, sige po, mag-testimony po kayo.
Opo, opo. Sige, bro.
Salamat po.
Ay, magandang, magandang gabi po at sa inyong lahat. Ito pong sa Punto por Punto kay Brother Wendell, yan, Brother John Lee, Brother Tata, Brother Romel, at sa lahat po ng bumubuo ng Punto por Punto. Actually, yun nga po, gusto ko pong yan na sana i-share sa inyo. Kay ano po pala, kay Father Darwin Gitgano, lalong-lalo na. Ito po kasing na-experience ko ngayong December 15 po nung nag-start po yung ano, yung simbang gabi, December 15. Isa po kasi akong ano, Eucharistic minister dito sa amin, dito sa Jesus Mabuting Pastol, ng parokya namin. Bali, December 15, nag-start po yung simbang gabi namin dito. Tapos, December 17, kung hindi po ako nagkakamali, nag-start po yung sumakit yung tiyan ko. Masakit po yung tiyan ko. And then, ganun din po pagka nagji-jingle ako, masakit din kasi nagpa-ultrasound po ako. Merong nakitang ano eh, nakitang gallbladder stone. Ngayon na sa simbang gabi po kasi sa amin dito, bali anim na chapel po kami dito. Dahil kokonti lang po kaming Eucharistic minister, meron po kami mga schedule. Dito po sa barangay namin, tatatlo po yung chapel namin. Yung isang barangay, dito sa mismong barangay proper namin, tatlo po kaming Eucharistic na nagsiserve. Kaya lang, nung nag-start po yung simbang gabi, December 17, yung isang kasama ko, Inubo po siya at nilagnat. Tapos, dalawa na lang po kami nag-serve. Tapos, sa December 19, yung isa, nilagnat din po, nagkasakit din. Ako na lang po yung natitirang nagsiserve. December 18 po, nag-start po yung kasakit nga yung tiyan ko. Tapos, kung hindi ako magsiserve, eh wala na pong kasama si Father. Eh, paano ito kako kung magpapa-check up ako, baka ooperahan ako o baka tatanggalin itong gallbladder stone ko. Eh, tiniis ko po yung sakit, dasal, at saka ito po siguro ang isang naging gamot ko. At actually, hindi po ako uminom ng medicine eh. Yung itong exorcise oil. Meron po kasi kaming napabless kay Father Darwin nung isang gabi. Tapos pagka po 1/4 na lang, dinadagdagan ko, pinupunuan ko yung lalagyan. Yun po yung iniinom ko. Dati, once a day lang po akong umiinom. Ginawa ko pong 3 times a day ang iniinom ko. Ngayon, nung siguro mga December 25 po yun, nung mismong Christmas, ang dasal ko po kasi ganito eh, pag tatapos kong magdasal ng one Our Father, isang Hail Mary, tsaka Glory Be, yung pong by the power of God, in the name of Jesus, through the power of the Holy Spirit, through intercession of Mama Mary, through the help of the Holy Spirit, through intercession of Mama Mary. Yun po, inulit-ulit ko yon. At the same time, minsan po kasi, nakakapanood din po ako dun sa mga topic ni Dr. Ditching. Yung pong prayer na 3 letter lang, napakabisa. Yung Jesus, sa pangalan ng Jesus, Jesus, Jesus yun. Inuulit-ulit ko po yun. Jesus, Jesus, Jesus. Maski po sa CR, pagka po, kasi before and after, talaga po masakit na masakit siya. Lumuluhod ako sa CR, nagdadasal.
Minsan, 10 to 15 minutes, nandun ako. Talagang nagdadasal ako. And then pagka nakahiga ako, nanonood ako ng mga punto por punto, yung sa YouTube. Yan, kay Mr. Curious, kay Brother Wendell. Tapos yung sa kay Kaburnok. Nagdadasal po ako, talagang hinahawakan ko yung tiyan ko, tapos dasal, dasal, dasal. Yun yung Jesus, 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 Jesus. 25 po, talagang masakit na masakit siya, yung siguro mga before lunch yun. Yung pag CR ko, napakasakit talaga. Pagkatapos po noon, nawalang bigla. Nawalang bigla siya. Hindi ko po sinabi dito sa asawa ko, sa misis ko, na masakit yung ano ko, yung tiyan ko talaga, tsaka yung pag-ihi ko. Pero minsan, napagalitan ko yung apo ko dahil kinukulit ako, talagang masakit na masakit siya. Yun nga po. Pero dasal, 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 dasal. Nung nawala na po yun, doon ko sinabi doon sa <laughs> misis ko na masakit nga yung ano ko. Tapos kung liliban ako doon sa pag-serve, baka wala nang mag-serve, kawawa si Father, siya lang mag-isa. Ang dami po kasi tao, minsan na umaabot yata ng 100 hanggang sa labas ng chapel, eh, mayroon pong mga nagsisimba. Kaya kung siya lang yung magpapa-communion, mahihirapan po siya. Yun po, bali, ang sa akin po, siguro talagang unang-una, yung prayer, pangalawa po, itong exorcise oil. Lumabas, parang lumabas po, pero hindi pa po ako nagpapa-ultrasound ulit. Siguro minsan magpapa-ultrasound ako para talagang makita na natanggal yung gallbladder stone. Pero talaga pong ano, biglang nawala yung sakit <laughs> nung 25 na yun. At the same time po, pangalawa, dito po kasi sa simbang gabi nga, dahil kinausap ako ng aming presidente dito sa BPC o barangay, ano, aming presidente ng ano namin. Sabi niya mag-share ka, sabi niya, regarding nga sa Catholic. Minsan po kasi o dalawang beses nagmamas ng ano yung pari namin dito ng sityo-sityo. Nakapag-share po kasi ng dalawang beses eh. Kaya sabi niya, ituloy mo, ituloy mo pare, sabi niya, dahil pinsan ko po kasi yung presidente namin dito sa BPC, Pastoral Council. Yun nga, ang ginagawa ko po, kasi meron po kaming 6 p.m. na online na Angelus at saka Holy Rosary ng buong Tarlac ng Couples for Christ. Nag-rosary po kami. After po ng 6:30, tatakbo na po ako sa simbahan dahil 7 o'clock po kasi yung aming mass. At least mga 15 to 20 minutes o 30 minutes, nakakapag-share po ako regarding po sa, yun nga, yung ating faith, Catholic faith. Meron nga po akong naririnig sa mga kababaryo namin, sinasabi nga nila na maganda yung ginagawa mo dahil meron ng mga kapatid namin dito, mga pinsan namin, na pupunta na sa mga ibang sekta. Kasi ako po ang unang sinasabi ko sa kanila, nandito na tayo sa tunay na simbahan, bakit pa tayo aalis o lilipat sa mga tatag lang ng tao? Yun po yung unang sinasabi ko sa kanila. Pero nag-prepare po ako ng mga topic. Actually, linista ko nga po yung mga tinapik ko dito. Katulad po nung yung nga kay Jesus, yung nakuha ko po kay Dr. Ditching. Ginagawa ko po kasi ng ano to eh, ng PowerPoint. And then piniprint ko po ito. Tapos yung name, ayun nga po, Jesus name above all names, the holy name of Jesus. Yung other denomination, yung about family, yung Holy Rosary, yung cross, miracle by the saints, si Saint Pascal Baylon, Saint Patrick Patron, Saint Vincent Ferrer. Yun po yung aking tinapik na mga saints, yung kanilang mga miracle. At saka yung Bible verses against Protestant, yung ayaw po nilang marinig o binabasa. Ganon din po pagka at least ngayon po na talagang marami na akong natutunan dito sa Punto por Punto, saka yung kay Factbuster PH, at kay Dr. Ditching, kay Mr. Curious. Pagka po may pumupuntang mga ibang sekta dito, lalong-lalo na yung mga bata na nagbibigay po ng mga sobre, bahay-bahay, bago ko po sila tulungan, eh kinakausap ko muna.
Yung una nga pong nakausap ko eh, dati daw siyang Katoliko, 21 years old pa lang. Napakasipag at sabi ko nga sa kanya, bakit ka pa umalis sa tunay na simbahan? Ba't mo pa iniwanan? Eh, nayaya daw siya ng kanyang mga kaibigan. Tiga-Arayat po eh, yung bata. Eh, sabi ko sa kanya, dahil nga sa napakinggan ko minsan si Father Darwin, eh, tinutulungan mo yung mga ibang sekta, tapos yung tulong na ibinibigay mo sa kanila, yung pa yung ginagamit na panira o pang-atake sa ating Catholic faith, sa ating simbahan. Kaya nung binigyan ko, sabi ko sa kanya, ito, bigay ko sa iyo. Huwag mong ilagay dito sa sobre. Nakita ko po yung bata, pagod na pagod eh. Tulong ko sa iyo ito, pero hindi ko tulong sa simbahan ninyo. Pangako mo sa akin na huwag mong ilagay sa sobre, sabi ko po. Tapos mga ilang araw po, meron na naman dumating dalawang bata rin. Ganon din po, pinapasok ko pa po sila dito sa bahay namin. Eh, pumasok naman dahil dalawa sila. Hindi nag-aalangan katulad ng isa no, minsan. At ipinakita ko po yung aking mga nasa istante dito. Dati po kasi iba-ibang naka-display eh. Pero ngayon mga imahen po ni Mama Mary, Jesus Christ, Crucifix, tsaka yung mga iba't ibang santo, iba't ibang mga saints. Sabi ko po sa kanila, ay napakaganda, tingnan ninyo ako. Ganon din po ang sinabi ko sa kanila. Tutulungan ko kayo, bibigyan ko kayo, pero huwag niyong ibigay sa inyong pastor. Sa inyo lang ito ako. Nga po, kaya maski po sa mga assembly namin sa aming community, nagsishare din po ako at yun nga, ang natututunan ko po dito sa Punto por Punto at sa mga Catholic Faith Defender ang sinishare ko po sa kanila. Napakalaking tulong po sa ating pananampalatayang Katoliko itong Punto por Punto, itong PPP. Sabi nga po ni Brother Angel, huwag tayong matakot katulad po nung ginagawa o ginawa ni John the Baptist. <clears throat> Hindi natakot na isiwalat o sabihin yung katotohanan. Ganon din po ako, pero nagdadasal po ako lalong-lalo na nung nagsishare po ako sa simbahan dahil meron pong mga nakalabas na speaker naririnig ng mga dumadaan na highway po kasi yung chapel namin nasa harap ng highway.
Dinadasal ko na lang, sana walang pumasok na ibang sekta na magaling sa Bible, baka yayain akong mag-debate. <laughs> Sabi ko, ay hindi ko kaya. Pero sa tulong po ng ating Panginoon, binibigyan naman po ako ng knowledge. Nagdinadasal ko nga po na bigyan ako lagi ng wisdom, knowledge, para pag nagsisira ko, hindi po nanggagaling sa akin, nanggagaling sa Kanya at sa Banal na Espiritu. Lahat po nung lumalabas sa bibig ko. Yung iba nga po, minsan hindi ko na alam yung aking nababanggit, nasasabi, pero sinasabi nga pati yung misis ko, dahil kung minsan binibidyo niya, sabi niya okay naman yung mga sinabi mo at naririnig ko yung mga kababayan natin, natutuwa at pumapalakpak pagka yun, na nakakapag-share po ako. At ganoon din po, paano pa po ako eh, nagtanong ako tapos binibigyan ko ng mga regalo yung mga nakakasagot dun sa tanong ko. <laughs> Yung isang tinanong ko nga po eh, yung kung sino yung ano, yung Holy Family. Eh, hindi nila, <laughs> hindi alam ng iba. Yan. Ay nga po, maraming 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 salamat po. Ako hindi po ako nag-aalangan o natatakot dahil nga ang atin po kasi ay katotohanan, ang atin po kasi ay totoo, kaya kailangan lang po nating sabihin, lalong-lalo na sa mga kapatid natin na ibang sekta o sa mga iba yung pananampalataya. Yun lang po at maraming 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 salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na po kay Father Darwin, at marami pong natutulungan itong inyong programa. Ako nga po, hindi na ako nanonood ng ibang ano eh. Ito na lang sa YouTube, Facebook, punto por punto, about Catholic faith. Ang dinadalain ko po sana mas marami pa po akong matutunan sa edad kong ito na nasa 60 years old na. Sana marami po kaming ma-catechize pa ng mga bata, mga youth for Christ po kasi na mga kasama namin ito, mga Singles for Christ. Kuminsan nakakapag-asawa sila at na pupunta at na tatangay sa ibang sekta. Maraming maraming salamat po, lalong-lalo na kay Brother Angel, itong kakapampangan ko.
Malaking tulong po at napakagaling po ninyo. Yung isa, napanood ko si Brother Jando eh, nagtaka nga ako eh, hindi graduate pero galing palang mag-English. <laughs> Ako graduate po ako pero nahihirapan ako sa English. Ayun, maraming maraming salamat po at God bless us all po. <laughs>
Salamat po sa Diyos, Brad Teddy. Na ano ko nga yung kapatid ko po, no, si Dr.
Opo.
Epipania. So tinatanong niya sino ano daw pangalan na ayun, parang nakasama kayo, no?
Opo.
Nakasama yata niya ni misis niyo si ano si ate dati.
Naging teacher po kasi nung ano ko, nung misis ko sa graduate school. Doon po kasi siya nagmasteral sa PEC.
Okay.
Pero ako po, hindi ko na. Opo.
Estudyante po ni ate yung misis niyo
Opo, estudyante niya.
sa graduate school. Ano po pangalan at ano po pangalan?
Sa graduate school po. Ofelia po, Ofelia Pineda. Ofelia Pineda.
Ofelia Pineda.
Opo, opo.
Okay.
<laughs> Yan po.
Ofelia Pineda.
Ay, sabihin na lang po niyo sa kanya para ano, para baka po natatandaan pa niya si misis ko.
Ofelia. Kung sakali po ba may Facebook ba si ano para maano ko kay ate? Mm.
Opo, ano po, Ofelia Pineda, tapos yung pong ano niya, yung picture po niya doon, bilog din po na ano, na pink na meron niya.
Ophel. Pink po.
Opo, pink pink na ano din po.
Opo.
Yan.
Anong year po 'yon? Matagal sa graduate school si ate nagturo. Ano po?
Matagal na po eh, matagal na, hindi ko na <laughs> matandaan. Pero ako po, graduate din ako doon.
Mm. PAC, Pampanga Agricultural College.
Opo, 1983 po, graduate ako doon sa PEC. Kaya yung po mga kasama ko doon, opo, opo.
8, 9, around 1983. Mm.
Ikay po kano, pinsan niya yata, eh, Celso Reyes.
Ah.
Kamag-anak niya eh.
<laughs> Abanggit nyo. <laughs>
Opo. Kaka-batch kaya po kasi Celso Reyes.
Opo.
Kapatid Celso.
Opo, dakal po salamat. Maraming maraming salamat.
Mm.
Unang-una sa Diyos po, no?
Sige po.
Sa Diyos po ang pasasalamat.
Sige po. Salamat po, bro.
Salamat sa Diyos po ang pasasalamat.
Okay po, bro.
Sana ituloy nyo, no? Maging ehemplo kayo diyan na talaga masugid na mag-aral at lahat ng mga nasa Concepcion Tarlac. Sana po tularan natin si Brad Teddy na unahan na wala naman tayong ibang, wala namang mahalagang kayamanan dito sa lupa kundi yung kayamanan pang-espiritual, di po ba?
Opo.
So yun po kasi madadala natin sa kabilang buhay.
Mm.
So bibihira lalo sa mga lalaki na kagaya nyo. At kapag ang lalaki, tama eh, no? For almost 11 years ko na sa ministry, no? Sa dati sa charismatic ako, tapos lay minister, ngayon sa Punto por Punto. Kapag ang lalaki talaga, pag naakay mo yan, hindi mo rin maaawat. <laughs> Di po ba?
Mhm. Opo, opo, opo.
Hindi mo na maawat yan.
Tama po yan.
At sana marami pang Mga kalalakihan na matuto at maakay pa natin dahil sila po ay sabi nga ay ginto.
Tama po.
<laughs> Ginto sa paningin ng Diyos dahil sila po yung ginagamit at malakas ang loob na talaga magpagamit sa Diyos.
Opo. Opo. Yung mga ibang kasama ko nga po dito, Bro Angel, minsan nag-uusap po kami. Eh kung mag-invite kaya tayo sa mga member ng Punto por Punto, baka pwedeng ma-invite dito sa simbahan natin.
<laughs> Oo, <laughs>
Kausapin natin si Father, not just Brother Angel, Brother Gando, Brother Wendell, si Father Darwin.
Darwin, yes.
Ano na, busy si Father Darwin.
I-ano niyo po yung schedule niyo. Kasi Father Darwin.
Opo, i-ano po namin kasi pagdating po sa tirahan, walang problema dito dahil yung isa pong kasama namin dito, meron siyang farm, meron siyang resort na pwedeng matirahan.
Farm Resort.
Ano po.
Amen. Sige po, asikasuhin niyo po yun and then let us know po at sigurado God will make a way po na tutulungan tayo.
Sana po. Sana po.
Salamat po sa Diyos.
Okay po. Thank you po, bro.
Salamat po.
Thank you.
Back to you, Bro Romel.
Okay po.